Mga idol, tayo muna ay kakain dahil ano, gutom na. Medyo malamig kaninang maaga pero ngayon hindi na. Dahil tamad na akong magluto ng aking ulam kaninang umaga, ayan, nagbaon na lang ako ng kanin saka ng Mega Sardines. Ayan. Pang mabilis ang ulam to. Kala nyo kahit dito kami sa Canada, hindi kami nag-uulam nito. Nag-uulam din kami kapag ka tamad na kaming magluto. Ayan. Saka masarap talaga itong ano, Mega Sardines. Ito madalas namin binibili kapag pumupunta kami sa grocery store. Ayan. Masarap na, mura pa. Dito ko na lang binuksan to kasi baka ano, tumagilid yung aking baunan at tumapon yung kanyang sauce. Ayan, may bakanting ano dito, lagayan sa aking baunan, kaya dito ko na siya nilalagay. Ayan. Ayan. Bali, 2 hours na lang matatapos na ako. Konti na lang yung natitirang linisin ko, kaya ito, kumain na ako. Kain tayo mga idol. Yung akala ng iba pagka nandito ka sa Canada eh naghahakot ka ng limpak-limpak na dolyar. Hindi po ganon. Nagtatrabaho rin po kami at nagtitipid din po kami. O dun sa mga may kamag-anak na nasa abroad o dito man sa Canada, huwag niyong isipin na ano, na mayaman yung kamag-anak nyo dito o kapatid o magulang. Nagtatrabaho rin po yung mga nandito at kailangan magtipid dahil maraming mga expenses. O sige mga idol, tatapusin ko muna itong pagkain ko. Maraming salamat. See you next time.